Kanya-kanyang gimmick naman po ating mga kapuso sa paggunita ng Undas. Sa ibang mga probinsya ay meron pa pong sayawan, kantahan at meron pa pong fireworks. Nakatutok si Tina Panganiban Perez.
Sinalubong ng magarbong fireworks display ang paggunita ng mga taga-Midsayap North Cotabato sa Undas. Nagpasiklab pa sa isang dance number ang ilang naka-Halloween costume. May bonfire din sa loob ng sementeryo. Parang Halloween party rin ang pinuntahan ng mga taga-Tagbilaran City sa Bohol. Ang mga nagpalipas ng gabi sa sementeryo, nagsuot pa ng mga nakakatakot na costume. Humataw naman ang mga kabataang malakalansay ang itsura sa Gubat Sorsogon. Todo indak sila habang tuloy ang pagdating ng mga bisita sa sementeryo. Dekada 80 pa raw nagsimula ang naturang tradisyon. Nagmistulang campsite naman ang isang memorial park sa Koronadal City. Ang mga bisita kasi, kanya-kanyang tayo ng mga tent. Di gaya sa ibang sementeryo kung saan bawal ang maingay na tugtugin, dito nag-set up pa ng mini-concert ang pamunuan ng sementeryo. May videoke machine pa. Ang Cabanatuan City Public Cemetery sa Nueva Ecija, binaha naman dahil sa malakas na buhos ng ulan. Kaya ang ilan, napilitang humakbang sa mga upuan para makarating sa mga puntod ng mga kaanak. Tina Panganiban Perez, nakatutok, 24 Oras.